Yun, at sa mga poknat, nagbabalik tayo sa ating pagbablog, ano? So, um, at the moment, nandito tayo sa N A I A Terminal three. And we're heading to Hong Kong. Kasi birthday ni Madam Norwela bukas. Ayan, oh, Terminal three. Ang, ang gate number natin is one hundred nine. So, hanapin natin. Miss ko kayo mga poknat, ha? Magbabalik tayo sa pagbablog. Tara! Dito tayo sa gate number natin. Ayan, one oh nine. Let's go, mga poknat. So ayan mga poknat, waiting tayo sa ano. two thirty pa yung boarding time natin. Kasabay natin kanina sa pag sa immigration si ano, yung girlfriend ni ano, ni Dwight Ramos. Ay nako. Dami ngayon nagta-travel. Last last travel ko going to Hong Kong last two thousand nineteen. At yun yung nagka-aberya mga poknat, tandaan nyo yung last video, no? Hindi tayo pinalusot ng Hong Kong. <laughs> So ito, babalik na naman tayo. Walang kasawaan. Kita-kits tayo bukas. Ah, bukas. Ay, hindi, ngayon. Mama, kita-kits tayo mamaya. Mga five ang landing ko sa Hong Kong. So, imi-meet tayo doon ni Madam Norwela. Makikita nyo ulit siya. Kaya mo tayong siopaw. Bubili tayong siopaw mga po. Let's go. Huwag tayo magutom, aba. Tara, kain muna ako guys. Von.
One. Next, please. Mister Manalo. Thank you.
Thanks.
Next, please.
<clears throat>
Mama Dara.
Let's go. Pasok na tayo mga Ah, maglalakad lang tayo guys. Yes, sir. Thanks. <laughs> Let's go. seventeen B.
Hello, on your left hand side.
Okay, thanks.
Uh, yes, on your left hand side.
Dito tayo. Dito tayo sa window seat. Kita-kits tayo sa Hong Kong mga poknat. Yun mga poknat, finally we arrived at Hong Kong International Airport. Medyo malamig siya ngayon. nineteen. nineteen ang temp. nineteen ang temp ngayong morning. Si Madam Norwela is papunta na din. Nasa bus na siya. So, kita-kits tayo mga poknat. Let's go. So, andito na tayo sa arrival hall. Wala pa si Madam. Wala pa ho si Madam. Nauna pa ako dumating. So, hintayin natin siya. Hintayin natin si Madam dito. <clears throat> Ay, naliligaw. Hindi niya alam kung nasan tayo mga pok. <laughs>
<laughs> Napakasalbahe mo. Hindi ka nag-a-update.
Ganda mo, my love. Ay, nako talaga si Madam.
<laughs> Ano nga, ano?
Mm, nanggigigil ako sa...
Apapakadumi naman ng bag nito.
Kamagulo, nangingialam ka eh.
Basher.
Minsan na nga lang magkita, basher agad eh. Bastos talaga to.
Amoy ano ka? Amoy makik.
Gigigil na naman ako kay Madam.
Ah, dirty na.
<laughs> So mga poknat, kita-kits tayo sa mga susunod na vlog ha. Bye-bye!
本路線係市區嘅巴士站，不設車飛出售點。如你未購買回程車飛，請預先準備八達通卡或於上車時投幣繳付車資。